Higit isang daang grupo ang nag-apply sa Comelec para maging partylist sa twenty twelve elections. Pero ilan sa mga agaw pansin ang grupo ng mga nagpapalit ng pera, pati na ang asosasyon ng mga dating adik at tumador. Lumusot kaya sila? Ikwento mo, Maricel Halili.
Kundi sa mga presinto o ospital, sa rehab ang bagsak ng mga adik at lasenggo. Pero ngayon, ibang destinasyon na ang pakay nila, ang upuan sa Kongreso. Ang binuo nilang party list, Addicts and Alcoholics Carrying the Message Association o A C M A. Ang kanilang second nominee na si Clemente Abella, dalawampu't dalawang taong naging adik. Kaya alam daw niya kung gaano kahirap ang kondisyon ng mga ito. Kahit daw kasi magboluntaryo pa silang pumasok sa rehab center, hindi pwede kapag walang court order. Tuloy, dalawang porsyento lang daw ng mga adik sa Pilipinas ang gumagaling.
The objective is to, uh, to improve access to treatment and recovery for the marginalized sector ng mga addicts and alcoholics who are actively using.
Sa Mayo at trenta pag-uusapan kung lulusot ang grupong itong kakatawan sa mga recovering addicts at alcoholics. Pero si Comelec Chair Sixto Brillantes, wala raw nakikitang problema sa pagsabak nila.
Pwedeng pwede yun, basta for as long as rehab na sila.
Agaw pansin din ang iba pang nagparehistrong party list. Nariyan ang ASCAL o Asosasyon ng Mangangalakal. Meron ding A L A E o Association of Local Athletics Entrepreneurs and Hobbyists Incorporated. Meron pa ngang Tubig, H two O o ang Tubig ay Bigay Policy Reform Movement. Pati nga ang mga nagpapalit ng pera, gusto ring sumali ang w w w dot forex dealers dot com.
The problems they are confronting and nowadays are not enough for government to help them.
Sa dami ng gustong tumakbo bilang party list, humirit na tuloy ang Comelec.
May decision ng Korte Suprema. Sana po yung mga party list organizations, when they present evidence, basahin muna ito.
Base kasi sa Resolution ninety-three sixty-six ng Comelec, ang mga organized party at organization lang na kumakatawan sa marginalized sector o yung mga underrepresented ang pwedeng tumakbo. Sa kasalukuyan, nasa isang daan at pitumpu't dalawang party list groups na ang naghain sa Comelec, pero sa Hunyo pa malalaman kung sino ang lulusot. Maricel Halili, News five.